Guys, magandang araw sa inyong lahat. Uh, medyo matagal-tagal din ako bago nag-update uh, sa inyo. So ngayon meron akong ginagawang uh, multicab. Ang ginagawa ko nito guys is dinudukot ko siya. Kasi nga uh, tawag nito, umuusok siya at saka overheat, pumuputok yung kanyang cylinder head. So ipapakita ko lang sa inyo guys. Ayan. Pero bago ang lahat, uh, shout out muna tayo kay Rosindo Makiputin from California, U S A, Elvin Ligaspi from Magsaysay, Misamis Oriental, and Raimundo Punay from Getafe, Bohol. Maraming maraming salamat sa inyong suporta sa channel ko, sir. So guys, ang topic natin ngayon is about uh, epekto ng paggamit natin ng tubig sa radiator o yung tubig gripo ang ginagamit natin sa cooling system ng ating makina. So ipapakita ko sa inyo guys na mas maganda kung ma-open yung ating uh, kaisipan na dapat talaga is uh, coolant yung ginagamit natin sa ating makina. So ipapakita ko sa inyo guys yung epekto niya. Kung titingnan nyo yan guys, uh, kinakalawang ang water gallery sa loob ng block. Ayan. So ito guys, nalinis ko na to. Nung unang bukas ko nito is sobrang kalawang nito. So nilinis ko ito at medyo hindi na siya masyadong kalawang, pero kinalawang pa rin yan. Makikita nyo pa rin yan. So unang natin yung camera ng uh, flashlight ng camera ng ating cellphone. Yan, para makita natin. Yan. Yan. So ayan guys. So ang purpose ko nito guys is para uh, ma-educate tayo na matuto tayong mag-invest ng konting pera para pambili ng coolant. Kasi nga pag tubig, although nakakatipid tayo pag tubig, kaya lang may bad effect sa makina in the long run. So babalik din sa atin yung gastos guys, at saka pangit na tingnan yung loob ng makina. Saka para siyang, uh, kumbaga sa tao guys, is para siyang cancer na namumuo sa ilalim ng makina. So guys, pag dukot kasi, usually hindi na yan tinatanggal ang water pump or yung uh, manifold sa hose ng radiator. Pero tinatanggal ko to guys para lang na maipakita sa inyo ang bad effect ng tubig o yung tinu tinubig natin yung paglalagay sa ating cooling system. Nilalagyan natin ng tubig sa radiator kasi nga ah, nagtitipid tayo. So kung titingnan nyo yan guys, ayan, sobrang ah, hindi pa nga yan, may worst pa nga sa iba nito guys na sobrang kalawang na talaga. So ipapakita ko lang sa inyo. Ayan.
Yan. Ito yung water pump guys. Dito ilalagay yung water pump sa block. So kung titingnan nyo yan sa ilalim. Ayan, sobrang kalawang. So sa ilalim nito guys, mas uh, marami pa, pa yung kalawang, kaya lang hindi na natin makikita pa. Ayan. Din papakita ko rin sa inyo guys ang radiator niya. Ayan. So ang issue nito is naghalo yung langis at tubig. Kaya medyo malangis yung radiator. Kung titingnan nyo yung ilalim ng radiator guys, uh, maraming kalawang naninikit. And ito guys, itong intake manifold na dito sa side ng cylinder head. Ito yung cylinder head niya guys. Ayan, tinanggal ko na rin para maipakita lang sa inyo na mas maganda talaga kung coolant yung ginagamit, kasi yan po talaga ang original na dapat isali natin sa ating makina, kasi yan po ang required ng engine. Coolant po talaga dapat ang ilalagay. So sana guys, uh, sa video na ito guys is uh, mamamula tayo sa katotohanan, kasi ang makinang ito is uh, sobrang kinawawa na. Yung term nila sa old mechanic na mangkanor, yung mahilig mag uh, condemn at saka mag uh, tanggal ng tawag nito thermostat. So ito guys, wala na rin itong thermostat. Ayan. And then ito yung kanyang para dito guys, kasi dito ilalagay yung thermostat. Ayan, sobrang kalawang na. So kailangan ko pa itong linisan. Maganda sana kung meron tayong degreaser para mas mapabilis yung trabaho natin. Saka ito rin kanyang water pump guys. Tinanggal ko para maipakita lang sa inyo ang resulta o bad effect kapag tubig ang nilalagay natin sa ating makina o sinasali natin ang tubig sa cooling system ng ating makina. So yan po ang nangyayari sa loob ng cooling system ng makina. Unti-unti pong sisirain ng tubig kasi nga kakalawangin ang loob ng makina. So ito guys, pati mga water line para sa karburador, ayan. Kung titingnan nyo yan guys, uh, hininang na nila ng acetylene. Kumbaga, kinondem na nila. Ayan, pati rin, pati rin ito. Para sana ito sa water line sa carburetor. Kaya lang, uh, hininang ng gumawa nito. So ipapakita ko rin sa inyo yung kabila guys.
Sana guys, ah, wag po kayong ma-open kung uh, tinatakol ko po itong ganitong topic. Kasi para din sa atin to. Kasi sobrang kinawawa ng uh, mekaniko, ng old mechanic ang makinang ito. Ito yung madalas na pinagdiskitahan. So kung titingnan nyo yan guys, ayan, itong karburador niya, puro condemn na lahat ng kanyang mga vacuum port. So titingnan din natin dito sa kabila. Ayan guys, kung titingnan nyo yan guys, talagang kinalawang na yan sa loob. Sobrang dumi na. Hindi lang makita yan. Kapal na ng kalawang guys. Tapos ito yung para dito, para sa kabitan ng radiator hose sa lower side. Ayan. Naninikit na yung kalawang dyan sa loob. Pati rin dito. Ayan. So kung coolant ang ginagamit natin guys, hindi natin ito makikita na may namumuong kalawang. Mula sa paggawa ng makina nito hanggang sa dumating dito sa atin sa Pilipinas, kung uh, sinunod lang talaga na coolant yung ginagamit natin is hindi ganito ang itsura ng ilalim ng makinang ito. So sana guys, uh, may nakuha kayong kunting idea kung ano ang maging epekto kapag uh, tinubig natin ang nilalagay natin o sinasali natin sa radiator. So dapat guys, uh, mag-invest din tayo kahit uh, kunting halaga. Ilang presyo lang naman yung coolant na yan. So meron namang coolant na hindi masyadong kamahalan. So yun lang ang pipiliin natin. At least uh, may protection ang makina natin. Yung buong cooling system ng makina is hindi kakalawangin. So yun lang guys, uh, abangan nyo kasi bibigyan ko rin kayo ng update about sa pag-set up o pag-setting sa pagdukot ng makinang ito, kung ano yung mga procedure na ginagawa ko. So maraming maraming salamat sa inyo guys. Sana may napulot kayong aral sa kunting uh, video presentation na ito. Ingat po kayong lahat dyan guys, and God bless po sa inyong lahat.